World-class quality.
A C S.
ninety-nine point five I F M, mga idol mong F M, Supaya. Ang oras po natin, eleven twenty-five. At uh, dito na naman si Idol Shanti Papi at kasama ang ating uh, isa sa mga intern, uh, si Harvey, para sa ating irekado. Pero bago yan, bumati muna tayo ng ating mga tagapakinig <laughs> dyan sa may cars. Magandang umaga, Sir Manny. At dyan din sa may C H I B Corporation, as usual, salamat sa suporta. At dyan din sa may uh, main branch. At uh, dyan din sa may ano, Silver Clouds Barbershop, binabati ko kayo lahat. At uh, si Sir Michael dyan sa iCure. Ayan, binabati ko rin. At saka sa mga nagsiselebrate ng kanilang mga birthday today, happy, happy birthday kay Camila Duran. Happy birthday to you. At uh, sino pa? Happy birthday kay uh, Jezebel Lubong, Joy Duran, Stephanie Hernandez, Sonny, Kuya Sonny, at saka kay Jen Bebs. Happy birthday. Harvey, baka meron kang kakilalang may birthday ngayon.
Yes, happy birthday sa classmate namin, Carlo Padillo. Happy birthday.
Alright, more birthdays and more cakes and more candles to blow. At magpasalamat ka dahil nag-plus one. Ang mahirap niyan pag wala ng plus one, ano? <laughs>
Pag minus one.
Hindi naman tayo nagma-minus one sa ating, nagma-minus sa ating uh, age, pero nagda, narad, nadadagdagan.
Age, oh.
Kaya dapat, uh, mga idol, eh, ingatan ninyo ang inyong sarili at ingatan din ang inyong Facebook dahil uh, beware of Facebook cloning. Sabi ng Ilocos Norte Pro, uh, Police Provincial Office. Dahil uh, nauuso na naman ngayon sa mga scammers ha, ang uh, Facebook cloning. Ayan, Sir Manny, magandang araw din si Sir Greggy at saka si Sir Ian, Sir uh, Jeff at saka si Sir uh, Mark and John. Yan, dyan sa may cars, ang mga mababait, pa P M S nyo na ang inyong mga sasakyan. Oras na naman para magluto at imekos-mekos na natin yan. Sabi nga ni Insan, at eto na ang ating tinatawag nating pinakamasarap na irekado sa balat ng radyo. Andito na si Harvey.
Yes, idol. It, ah, ang recipe natin ngayon ay gising-gising.
Ano, ano, ano recipe natin ngayon?
Ang ulam na gigising sa'yo.
O talaga, wake up, wake up, wake up.
Wake up, wake up.
Talaga, nagigising talaga yan, ano?
Yes. Yes, idol.
Subukan mo nga uh, pakainin mamaya si Kyla pag uh, kung hindi siya gigising. <laughs>
Yes, bago yan, idol, trivia muna tayo.
Alright, ano ba yan?
Yes. Akala mo ba na ang gising-gising ay pampagising talaga?
Okay.
Well, sa anghang nito, siguradong gigising ka talaga.
Koja.
Oo. Madalas itong pinagkakamalang ginitaang gulay tulad ng laing, pero ang twist nito ay may sipa ng sili.
O yan, parang ano yan, di ba?
Wow.
Yung uh, parang uh, katulad din sa Bicol Express ng uh, mga taga Bicol region.
Oo. At ito pa, idol, sikat ito sa mga Ilocano at Kapampangan daw, pero sa totoo lang, iba-ibang version ito sa iba-ibang probinsya daw.
Ayan, ito ang version natin ngayon dito sa irekado.
Oo, ito ang mga sangkap, idol. Dalawang tasang sitaw o sigarilyas, hiniwa ng maliit.
Alright. Mm-hmm.
Da- two hundred fifty grams giniling na baboy, pwedeng manok o hipon kung gusto mo ng sosyal.
Wow, talaga. Sarap na yan. Ha?
Isang sibuyas, tinadtad, pe- para may drama ang lasa.
Okay.
Tatlong butil na bawang, dinikdik, para mabango, hindi hindi para pangontra sa aswang.
<laughs> Oo nga yun.
<laughs> Oo.
Oh, hindi lang aswang, yung mga manamay.
Manamaya.
Well, hindi kita manamay nga best friend mo.
<laughs> Dalawang siling labuyo, hiniwa.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Ito pa, idol, isang siling haba, hiniwang pahaba, pangdagdag arte.
Ayun, hindi kasi tinatawag na gising-gising yan kung hindi maanghang, di ba?
Hango.
Dapat maanghang.
<laughs> Ito pa, idol, isang tasang gata ng niyog, mas creamy, mas dreamy, mas masaya.
Alright, talagang. Ayun, mas masaya sila dahil isa-shoutout natin sila ang mga nagtitinda ng buko dyan sa may basement ng Laoag City Commercial Complex.
Yes. Ito pa, idol, is one half tasang kakang gata. Unang piga, unang gata para sa extra linamnam.
Ayun, mas, mas, mas malinamnam talaga pag ganyan.
Oo. Isang kutsarang bagoong alamang para sa alat na may puso.
Ayun, oh, bagoong alamang o shrimp paste.
Yes. Isang kutsarang mantika na panggisa.
Ayan ang Owel ni Joel.
Oh, well, yes. <laughs> At asin at paminta.
Ayun, oh.
Yan.
Paminta ni Aling Pepita.
Tita. <laughs> Ito, idol, paano lutuin?
Okay, paano lutuin yan?
Una, magpainit ng mantika sa kawali. Isalang ang bawang at sibuyas. Kapag mabango na at parang nagliligawan na sila, ilagay ang giniling na baboy.
<laughs> Nagliligawan na. Ayan, hello sir, mga taga-K P.
Oo.
Ayan.
Sunod, idol, is kapag medyo luto na ang baboy, ilagay ang bagoong.
Mm-hmm.
Imekos-mekos ng maigi parang maghalo ng alat at linamnam.
Ayun talaga, no, kuhang-kuha mo yung style ng pagluluto natin.
<laughs> Oo, ito pa, idol.
Tapos,
Idagdag ang sitaw o sigarilyas at haluin para lumabas ang berdeng kagandahan nito.
o yan, ano ba sa'yo? Yung overcook pa natin o tamang uh, crunchy lang na ano yan?
Ah, tamang crunchy lang, idol.
Ayan, okay. Pareho pala tayo ng taste kung gano'n. Ganon din. Ayaw ko ng overcook.
Oo man.
Oo.
At ibuhos ang pangalawang piga ng gata at hayaang kumulo ng limang minuto.
Ayun, hanggang sa, ayan ay ano, magbabawas na ng gata o ng liquid ng konti.
Magbabawas. Oo. Lagyan ng siling labuyo at siling haba. Kung gusto mo na talagang intense, dagdagan pa ng siling ng sili hanggang mapatanong ka na lang ng bakit ako nagpapakahirap sa sarili ko.
Naku, grabe, huwag na sobra ng sili. Baka mamaya, ano ba yan? Parang ayaw niyo naman kami pakainin. Sobrang anghang <laughs> naman <laughs> Di ba yung mga ganun? Oh, pero ako kaya, caring carry.
Oo.
Kasi mga iba, <laughs> hindi nila nakikarry dahil uh, pag may sili, nako ah, kumaka, kumakatok si Alma.
<laughs> Oh, ang anghang. Alma mater. <laughs>
<laughs>
Ito pa, idol, ibuhos ang kakanggata at hinaan ang apoy. Huwag haluin ng todo para hindi mabuo ang gata. <laughs> At last, idol, is tikman, timplahan ng asin at paminta.
Alright.
Tapos ready to serve na.
Oh, anong susunod na sasabihin?
Ayan. Ayan. Tok, tok, tok. Okay na to.
Yan, kainan na, tikiman na.
Yes. At tip po, tip, idol. Masarap itong kainin habang may malamig na inum, inumin sa tabi. Baka kasi masyadong magising ang taste buds, taste buds mo at maghanap ng tubig.
Ayun, dahil sa sobrang anghang ba, kailangan ba natin ng tubig?
Anghang, oo. Yes.
O yun, ha?
At ihain kasama ang mainit na kanin at ihanda ang sarili sa isang nakakagising na experience.
Eh, iyawat mo man ta aklo si ka Marjorie.
<laughs> Iyawat mo, Marjorie, ket na adat.
<laughs>
<laughs>
Ta padasak man.
Uh,
Huh, ang, ang anghang naman ito. Talagang nagigising na ang aking natutulog na damdamin. <laughs> Alright, ayan ha, mga idol. O yung, teka, bago ka mag-extra, uh, sino sa inyo ang naghahanap ng trabaho?
ayan na, idol. Ay.
Kung gusto nyo maging yaya o kaya naman eh, kasambahay sa bahay, uh, mag-P M lang sa akin dahil merong naghahanap na ating mga kaibigan, idol.
Oh.
Alright, ah, once again, yung mga naghahanap ng work, ado ti birbirok ti ya, ya, kadkadwat balay, wano yaya kasi.
Kadkadwa balay. Ah. <laughs>
Okay, mag-P M lang sa akin o kaya sa ating uh, text line, mga idol. At uh, yan na.
At eto na ang irekado ngayong araw. Ako nga pala si Harvey Licious, ang pinaka-delicious at superstitious na intern na inyong pinapakinggan. Dito lang sa ninety-nine point five I F M, ang idol kong F M, Supaya.
Thursday, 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 I F M.
ninety-nine point five Laoag.
Guys, guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super?
Kasi bawat shot kasama ang tropa.
Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinas...